So ayan mga D D S, nagpapakalat na naman kayo ng fake news. Ang akala ko ba eh Martin Romualdez resign? Hindi pa rin kayo makamove on? Move on na kayo. Ang sabi nyo, tapos na ang paghahari-harian ni Romualdez. So ngayon, nagpapakalat na naman kayo ng maling impormasyon. Ito yung kanilang ipinapakalat na naman na impormasyon na kasinungalingan. Hindi kailanman sinabi ni Representative Ferdinand Martin Romualdez ang linyang "I am the way, the truth, and the life." O bakit nyo binabalik ko? Bakit kayo nagpapakalat ng mga ganyang impormasyon? Anong gusto nyo? Ha? Masira na naman si Martin Romualdez. Eh puro nga lang kayo akusa. Puro kayo turo, turo, turo. Mamukat mo talaga nanuno talaga kayo. Hindi naman basihan ang itinuro mo lang. Hindi naman basihan ang akusasyon. Ang hustisya ay nakadepende sa tibay ng ebidensya. Hindi sa tibay ng turo, sa tibay ng akusa. Hindi ganun. Ito ang totoong pahayag ni Martin Romualdez sa kanyang post. So ito, basahin natin. On Tuesday, Romualdez appeared before the uh, Independent Commission for Infrastructure I C I regarding the anomalous flood control project. Speculation have surfaced that the congressman was involved in this. Regarding his appearance in the flood control inquiry, Attorney Jesus Falcis shared what his source revealed. It was said that the main defense of Romualdez was an attack card on Senator Chiz Escudero. Alam niyo mga D D S, nakakaawa na talaga kayo. Lalo nyo lang inilalagay sa kahihiyan, yung mga D D S, yung inyong mga sarili. At lalo nyo lang pinapamukha sa tao na talagang may hidden agenda kayo at ang pinaglalaban nyo ay para sa mga Duterte lang, hindi para sa taong bayan. Kaya kayo mga D D S, hindi na dapat kayo paniwalaan. Bakit kailangan nyong gawin ito? So ayun ha, uulitin ko. Ang hustisya at katotohanan ay nakadepende sa ebidensya o sa mga testigo. Yun yung nakadepende ha. Hindi nakadepende ang hustisya sa bintang, turo at akusa. Hindi ganon. Napapatunayan ang isang akusasyon, nakadepende yun sa tibay ng ebidensya. Laging tandaan ha. Huwag puro turo, huwag puro akusa, huwag puro paninira. Parang ganito lang ang nangyayari eh. Dahil nga hindi nyo kaya ito si Martin Romualdez ng harapan, kaya inyo sinisiraan. Ah, okay. Now I know, mga D D S. Kasabihan nga yun, pag hindi kayang tapatan, sisiraan. Mananatiling mapanira kayo at paninira ang ginagawa nyo hanggat wala kayong matibay na ebidensya o dokumento na nagsasabing involved ito si Ferdinand Martin Romualdez. For now, nga nga na naman.